Hello guys, may ikukwento lang ako. Ito nga, naglalakad ako. Manhid pa yung ulo ko guys. Namalengke kasi ako. Tapos, doon sa may gulayan, ah, nabagsakan ako ng ilaw na may C C T V. As in, namanhid talaga yung ulo ko. Kasi bumibili ako ng patola. Tapos, sentro talaga sa ulo ko yung pagbagsak ng ilaw nila na may C C T V. Alam niyo dun sa may ano, yung may itlogan. Tapos, si ate yung maraming bumibili sa kanila na ano, gulay. Ito yung pinamalengke ko. Mamaya ko na lang itutuloy ang kwento guys, pag akyat ko. Nihingal ako. Manhid kasi yung ulo ko. At ito na nga guys, aakyat ko lang. Hinihingal pa ako. So itutuloy ko ng aking kwento guys. Doon sa ano, doon sa may Martinez sa palengke. 'Di ba may ano doon katabing, ah, itlog at saka yung gulayan. Tapos, di habang bumibili ako ng ano, habang bumibili ako nitong, ah, patola kasi uulam nga namin mamayang gabi. Tapos ito. So hindi mo talaga ano ang disgrasya. Ah, bigla na lang mangyayari. Habang nag-aantay ako ng sukli, biglang bumagsak sa ulo ko yung ilaw na may C C T V. So, napamura ako kasi nagulat ako. Ang sakit, ang sakit dito bumagsak sa ulo ko. Tapos nagulat din yung may-ari. Diyan yan sa may Martinez, yung bil-, yung maraming bumibili dyan na ano, na mga tao kasi mura-mura yung gulay, gulay niya dyan. Tapos sabi ko, ay napamura ako. Sabi ko, ano ba yan? Bakit hindi nyo man lang tinali na maayos yung ano, yung ilaw nila na may C C T V? Sabi ko, ang sakit, namamanhid kaya yung ulo ko. Sabi ko, baka, sabi ko, baka kung mapano yung ulo ko. Tapos na humingi naman ng sorry yung may-ari. Tapos sabi ko, sa susunod, sabi ko, kuya, pag may mga ganyan kayo, kasi kayo ito mara-, maraming tao lagi dito, dapat ayusin nyo. Hindi yung ikakawit niyo lang sa alambre, yung ano, eh, paano pala kung mabigat yun? Eh, siyempre, mahangin-hangin kasi, mahangin-hangin kasi kanina. Gawa nga ng may mat-, sama tayong ano. So, hangin, malakas yung hangin kanina. So, hinangin. Sabi niya, isinabit ko naman daw yun, sabi ng may-ari. Isinabit naman niya yun ng maayos. Sabi ko, next time kuya, sabi ko, ayusin niyo pag naglalagay kayo. Sabi ko, ang sakit kaya, namamanhid pa yung ulo ko. So, lesson, lesson learned sa ano, sa mga ano, sa, sa susunod, hindi na ako tatapat doon kung saan yung may pwedeng bumagsak sa ulo mo. So, lagi na lang tayo mag-iingat guys. At magdadasal bago bumaba. Siyempre, mag-sign of the cross muna. Maraming salamat guys.